Naghahanap ba kayo ng murang panghanda? Yung solid na ihanda sa kahit anong okasyon. Meron nga kami nakita dito sa Pasay na pwede panghanda sa darating na Pasko at bagong taon. Nagulat nga ako sa sinabi ng may-ari dahil dito pala bumibili ng barbecue na itinitinda niya ang sikat na social media na si Diwata. Boom! Solid talaga dito dahil hindi mo na kailangan magtuhog-tuhog at mag-marinate ng inyong barbecue. Ang gagawin mo na lang ay lulutuin mo na lang siya. So kung gusto nyo rin mag-business, pwede kayo kumuha or umorder dito. Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo.
Ito yung Pasay City Mall Public Market. So, doon tayo papasok mamaya. Pupuntahan natin yung barbecue ni Nanay Susan. So, dito lang yan guys. Kung gusto nyo bumisita. Ayan, kahit na ulan, pupuntahan natin yung nagtitrending na barbecuehan ni Nanay Susan. So, dito na nga tayo guys kay Susan Barbecue. So, dito pa tayo sa Libertad Pasay Market. So, andito po si, na, si Madam Susan, si Nanay Susan. Hi ma'am. Ah, Madam, magkano po yung halaga ng barbecue natin, madam, dito?
Hi. Ah, three hundred forty and one kilo.
One kilo, ilang piraso po yun, madam?
twenty pieces.
So, nakita ko po, ma'am, ang daming barbecue dito eh. So, nakakailang kilo po ba yung barbecue na ginagawa natin dito?
Eh, dati more or less two hundred. Ngayon, ina-up yata kami na three hundred eh.
So, three hundred, madam. Lahat po yun, naubos.
Oh, okay naman.
Naubos po siya, madam, eh, no? So, madam, anong oras po kayo nagsisimula dito?
Ah, alas tres ng madaling araw hanggang minsan three o'clock. Minsan, na-up na kami ng five o'clock eh.
Hanggang five P M yung kayo mong open dito.
Mm-hmm. Naka,
So, maliban din, ma'am, may sikat na personalidad na ba bumili sa inyo dito?
ang dami na din.
Sino po, ma'am?
Ah, number one si Diwata.
So, si Diwata po, sa inyo bumibili.
Oo, oo.
Yung binibenta niyang barbecue doon sa Pasay, sa inyo po galing.
Sa amin galing.
Wow, kaya naman pala, ma'am, ano, ang lalaki ng barbecue niyo dito, ma'am, eh, no? Ah. So, ayun, ma'am, maliban sa barbecue, meron pa po ba kayong ibang tinda?
Aming mga suki kami, naka malalayong lugar. Minsan, merong Quezon, minsan may Pampanga pa, minsan may Tagaytay.
So, dinadayo talaga kayo, ma'am, no? Dinadayo talaga kayo ng ibang lugar.
Hindi talaga dinadayo talaga.
Kasi talagang sulit yung barbecue niyo dito. Saka, may liempo rin po kayo dito, madam, di ba?
Ah, yempo, manok, chicken barbecue, longganisa, embutido.
Chicken barbecue, longganisa, embutido, madam. So, magkano yun, ma'am? Yung mga ganon, prices nyo.
Ah, katulad ng chicken, nung, nung, nung chicken, ito, ah, yempo, three hundred fifty ang kilo.
Liempo.
Yung chicken namin, two twenty. Yung longganisa namin, two thirty.
So, maganda dito, madam, pag bumili sila ng barbecue, hindi na nila kailangan magtuhog, no?
Oo.
Kasi nakamarinate na yung ano natin dito, madam, no?
Ay, hindi. Kahit gawin, gawin lang sa handaan yan, talagang hindi sila mapapahiya.
So, perfect sa pang-okasyon, no, madam?
Dahil sa, napakasarap.
Lalo na ngayon, magpapasko sa magbabagong taon, ma'am. Invite nyo, ma'am, yung mga ano natin, viewers natin na bumisita dito, lalo na magpapasko sa magbabagong taon.
Ah, katulad ho ngayon, magpapasko, magbabagong taon, eh, dito na kayo pumunta sa Pasay Libertad Market, maka, makakatikim tayo ng barbecue yung masarap.
Kaya alam mo kayo sasabay na dispress, kinakailangan mga twenty-three pa lang, mamili na kayo.
So pwede sila mag-advance order sa inyo, ma'am.
Dahil nagkaka-, nagkakaubusan talaga.
Pwede sa inyo mag-advance order if ever na pupunta sila dito.
Hindi, kinakailangan mga twenty, twenty-three pa lang. Marami naman kaming stock.
Ah, may naka-ready.
Kaya lang, minsan, mga twenty-four, alas siyete pa lang, ubos na barbecue namin. Kahit wa-, kahit libo kilo yun.
Oo. Sa bagay, madam. Invite nyo yung viewers natin, ma'am, na bumisita dito sa napaka-solid yung barbecue dito sa Pasay, ma'am.
Oo.
Ayan.
Pinipitahan ko kayo, sumaglit kayo, pumunta kayo dito sa Pasay Public Market Mall, kay Susan Barbecue, para matikman niyo kung ano lasa ng barbecue namin.
Yon, basta barbecue, kay
Ah.
Susan!
Susan tayo!
Ka pa?
Mm.
Dumayo ka pa dito para sa barbecue, no?
Oo, kasi may kailangan kaming gawin mamaya, barbecue party.
So, barbecue party, magba-barbecue party kayo. Napakapanalo yung barbecue dito, mura, no? Tapos solid yung mga ano, no? Ilang pieces yung ano, yung three hundred forty?
Um, twenty.
twenty pieces. Ilan yung binili mo?
sixty.
Oh, ang dami ah.
Pero ano na ba kayo? Suki na ba kayo dito? Or first time nyo bumili?
Um, first time.
So first time nyo, paano nyo nalaman na meron ditong barbecue?
Mm. Sa TikTok lang din, gano'n.
Ah, so napanood nyo sa TikTok.
Oo.
So ano masasabi nyo? First time nyo, tapos nakita nyo yung barbecue ni Nanay Susan.
Um, titignan natin kasi sabi masarap daw, eh, pero sa tingin ko masarap naman.
Ah, kailangan sabihin masarap kasi katabi mo si Nanay Susan.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
Mamaya, pero 'pag masarap babalik-balikan namin 'to.
Yari ka. Ayun.